Aha!
Agent Max Collins reporting sa inyo mga kaaha. Ngayong umaga, naatasan ako na i-explore ang isang natural law, ang law ng gravity. Alam niyo ba kung ano ang gravity?
Minsan ba ay naitanong niyo na kung bakit tayo'y nakatuntong sa lupa at hindi palutang-lutang sa ere? At kung bakit anumang bagay na ibato o ihagis natin ay bumabagsak?
Pag sinabi natin gravity, ito yung natural force na nakita natin sa nature na kung saan hinihila niya ang isang bagay. So bakit lahat tayo bumababa pag tumatalon? Dahil napakalaki ng Earth. Ang Earth ay isang napakalaking magnet na kaya niyang hilahin ang mga maliliit na bagay.
Noong sixteen eighties, nagkaroon ng Newton's Law of Universal Gravitation dahil sa pag-aaral ng English physicist at mathematician na si Sir Isaac Newton. Ayon sa popular na kwento, nalaglagan daw siya sa ulo ng isang mansanas habang nagpapahinga siya sa ilalim ng puno. Naitanong ni Newton sa sarili kung bakit ang mansanas ay bumagsak sa lupa. Sa insidenteng yun daw, umusbong ang konsepto ng gravity.
Eh di ba sabi nga nila, whatever goes up must come down. Eh ano tong nababalitaan namin na tila kinakalaban ng gravity?
Teka, teka, ano to? Bakit kontra-gravity ang bola at hindi ito nalalaglag? Hindi pa nakontento ang ating magikero. Mesa naman ang palulutangin. Wala raw abracadabrang kailangan. Concentration lang. Wow! Higher! Higher! Bravo! What's next? Si Kuya, palulutangin. Handa na ba kayo mga kaaha? Para bang nasa outer space na si Kuya? Magic is in the air. Eh, paano kaya nangyari yan? Hmm, sabi nga nila, ang magician never reveals his secret. Eh, ang defying gravity experiment na to?
Malalaman natin.
Ang tubig sa cup, hindi natatapon kahit paikot-ikutin ng mabilis. At kahit balde ang paikutin, hindi pa rin natatapon ang laman.
Kaya hindi natapon ng tubig sa maliit at sa malaking lalagyan ay dahil ang circular motion at ang bilis ng pag-ikot natin ng ating timba at saka ng ating plastic cup ay nag-equate sa gravity.
Gravity, where na you?